A day in my life, lilipat kami ng room. Ano masasabi mo, par?
Okay lang.
Okay lang, nonchalant.
Hi, Kano.
Talagang yung mga ano talaga dito, mga pasarap oh, bago na oh. Dito ba tayo? Hindi talaga tayo dito eh. Lumipat ka sa kabila. Dito po yung Jupiter.
Sa Jade?
Oh, dito talaga yung Jupiter eh. Thank you, ma'am.
Yes.
Mas mapanghi ka talaga dyan. <laughs> Lilinisan talaga namin ito, tapos pagbabasahin pa kami, talagang napakalala talaga nila eh, no? Talagang pati ikaw, nagwawala no? Grabe ka talaga. Sakit. Ano talaga masasabi mo? Talaga naman lumipat ka pa talaga ng room. Talagang andito talaga ikaw ha. Mga bugok talaga oh. Talagang andito pala kami sa kabilang section. Eh, may basahan na.
Mali yun na po.
Tara dito, tara dito. Anong pakiramdam na mo?
Ano, masarap.
Sign of the cross talaga natin. Hindi ganyan yun, hindi ganyan yun.
<laughs> Paano ba? Ah.
Yeah, sign of the cross. Ayan, mangungupa lang ako dito. Ayan. Ayan. Ayun, alam niyo. Pasikat siya, alam niya. Pati ba naman quiz, ninanakaw niyo? <laughs> Ay, Diyos ko, ba't zero ko na ba lagi? Ganyan ka na ba kalala? Pati ikaw, ang lala mo talaga. Paano magpunas yung masarap? So, hindi ka masarap?
Yung, depende sa'yo.
Eto? Hindi ka ba talaga magalit kay mama mo?
Na?
Kung sana, ililibre mo ako eh.
Ano dito, kulang-kulang yung chair.
Ano ka? Titingin ka pa sa camera? Ano? Oh. <laughs> Ngayon, man. Naramdaman mo na maging solar.
Oo ah.
Ikaw man, dami mga ano talaga oh. Talaga, ngayon lang talaga ako nakakita ng tatlong itlog eh. Pare-parehas yung kulay eh. Ayan, oh. Ito yung ulo-ulo.
Gago.
<laughs> Ito yung itlog oh. Tangina, nakakulay talaga man. Kakaiba talaga kayo.
Egg booger.
Mga palo! Nakatingin ka na naman, talaga naman ang dami mo talagang atraso sa akin eh, no? Pag ganito talaga tayo sa school, talaga nagugutom ako. Libre mo naman ako kahit isang beses lang oh. Ano masasabi mo man? Naging kaklase mo ang isang tulad ko.
Wala.
Oh, inawantak-antaka ka pa, parang pinagsisisihan mo ako sa lagay na yun ah. Bumaba ka na ni man, bumaba ka na daw. Dala mo, ikaw daw yung malaki. What? Yung malaki nga yung pinapababa, yun yung magbubuhat ng electric fan. Ayun siya. Lo.
Bakit? <laughs> Bully talaga to si Moss kay kailan.
Anong masasabi mo na naging kaklase mo ako?
Wala lang. Nothing.
Rate mo ako 1 to 10.
8.
Tanginang yan. Di na, ayaw kita maging kaklase.
Masaya ka na makabanding na lang kayo parati kang absent eh.
Ay mo ata sa mama, hindi na ah. Ayoko na. Minsan ka na nga lang masama, ganyan ka pa. Talaga nakakatampo ka talaga. Talaga energy ko nawawala eh.
Ano, classmate? Pag pinangarap kita, talagang araw-arawin kita. Ah, talaga napapainom siya. Talaga nakita mo na ba talaga yung mga pinangahalik sa'yo ni Docman? Talagang papakita ko na talaga sa'yo. Ito na, 1, 2, 3.
Ang tarap. Uy, wag mo ya.
Ayan, papasuot ko tong si idol ko. Suotin mo nga to.
Bert, ano ba yan?
Tingin ka dito, kamukha mo na si Patrick. Panoorin mo nga to. Ah.
Oh, God bless.
Montage kita eh.
Okay, game. Hambog ng Sagpro Crew. <laughs>
Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba?
Oo, talaga. Talagang uwian na namin eh kayo. Ang tagal-tagal niya. Nagkita na naman kami ni ma'am kong maganda. Ano masasabi mo? Pasado na ako, man. Luwag. Hindi ba alam na kukontent ako ngayon tapos nagaganyan kayo, ha? Yung kamayan namin. Tuturuan nga kita eh. Ayoko sa kabila. Di na. Ganyan oh.
Water. Tapos, nagbigay ako. Hindi ako nalagyan ng.
Oh, sige, manghampas ka. Chicks ko to.
Hmm?